Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this channel guys, Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of August five hanggang August eleven for the sign of for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for this sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's the King of Wands. Now look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, lagi mo titignan yung magiging eksena or kaganapan sa buhay mo. No, yung posibilidad at magiging outcome ng mga decision and actions mo. Nang sa ganon, no, um, hindi ka magsisi at hindi ka manghinayang sa huli. And because there's something that that come with an ending and a new beginning. So may mga bagay na tatapusin na, may mga bagay na wawakasan na, may mga bagay na maaaring magsimulang muli, at maaaring magdala sa ito ng growth and expansion. No, paglago, no, ng iyong sarili. And because there's something that's our moment for a major changes, maraming pagbabago rin na magaganap sa buhay mo. Kaya always expect the unexpected moment. No? Lagi mong pakakatandaan na uh, hindi lahat ng mga bagay na gusto mo mangyari ay maaaring ganun nga ang mangyayari. So may mga possible na may mga um, unexpected situations na hindi mo talaga inaasahan. So there is something as sudden changes, biglaan nga, diba? And there's a Page of Pentacles for invest wisely. So pagdating sa pera, pagdating sa bagay-bagay, you need to focus on your goal, not to bring a great success. Para maging matagumpay ka, na piliin mo kung saan ka lalago, piliin mo kung paano mo ito mapagyayabong, no? Kailangan maging wise ka na ngayon sa pera. And there's a Ten of Wands, pakawalan mo ang mga bagay na nagbibigay pabigat sa'yo. Now, there is always another way to, to do something. May ibang paraan para gawin mo yung mga bagay na makakabuti for you. So, isa sa bagay na to, kailangan mo ng pakawalan kung ito ay um, nagbibigay balakid na sa pag-unlad mo.
What is the King of Wands? A King of Wands represent with a Hierophant for a lesson learned. Na kailangan mo nang matuto. Na maaaring may mga pinagdaanan ka na this past few months, this past few years, na maaaring may mga bagay na bumabalik-balik, no? Kailangan matuto na para yung cycle or system ay hindi na maulit pa. No? Para hindi na mangyari yung ganong sitwasyon at ganong kalagayan mo. No? Matuto ka na magkaroon ka ng respeto at disiplina sa ginagawa mo. Mag-set ka ng boundaries. Nang sa ganon hindi ka natahatak at hindi ka na um, nagagawa ng eksena para bumagsak, no? And because there's a Hangman, some of you nakakaranas ka ng delays and cancellations dahil sa maling sistema. Now, there's something in new perspective. Now, may mga bagay talaga na kailangan mo ng pakawalan at bitawan, lagi mo ng pakakatandaan. Ano man yung bagay na mangyayari sa iyo ay maaaring uh, magdala sa iyo ng failure. So, kailangan maging aware tayo sa mga decision and actions natin. No, dahil um, nasa huli ang pagsisisi, diba? What is the Death card? So, there's the King of Pentacles. So, this is something security. Na maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Continue to resolve this issue in a practical way. So, kailangan mong um, gawin tong bagay na to in the real, re, uh, sa realidad ng buhay, no? Ka, kailangan mo nang tapusin, alisin, no, yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong na pag, uh, sa pag-cycle ng iyong magandang sitwasyon. No, ibig sabihin guys, pagdating sa finances, kung itong tao na to, hindi na nakakabuti, bagkus um, nakakasama na siya sa iyo, hindi na siya nakakabuti sa pag-unlad mo, pakawalan mo na siya, alisin mo na siya. Now, there's a Three of Pentacles for collaborations. Communicate clearly. Na kailangan mong, um, na kailangan mo makipag-communicate maayos with your person, with heart-to-heart conversations. Kasi may mga bagay na hindi mo inaadyang maganap, na mangyari, no? Hindi mo akalain na, na ganun palang uh, posibleng mangyari in the near future na hindi mo akalaing mag, mangyayari, no? Kaya kailangan marunong ka na makipag-communicate, makipagtulungan, no? There's a Five of Swords kasi nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Ibig sabihin dito, ikaw yung naglalagay sa sarili mong kapa, uh, kapahamakan or either ikaw yung naglagay sa sarili mong kapakanan, no? Kaya kailangan maging wise ka na how to depend, how to manage your finances. Naging padalos-dalos ka, no? Naging open ka, naging transparency ka with the other person. Kaya ang nangyari, na it's either inabuso ka, niloko ka, tinraidor ka, ito yung there's the King of Swords, something to stop the pattern. Putulin mo na. No, kung itong bagay na ito hindi na nagsiserve sa'yo, baguhin mo na yung perspective mo. No, kasi may mga bagay talaga na nagbibigay ng pabigat, hindi na nakakatulong at hindi na nakakatuwa.
No, so let's see what is the Hierophant. Represent with the Six of Cups. See? Matuto ka na from this past person or past situation, or either there's something a person talaga. Now, there's a Hierophant for education or there's a lesson learned. Now, the Six of Cups, something a family-related, friend of yours. So, may mga bagay na pinagdaanan ka na with your friends, of course. Now, matuto ka na. Now, may mga pinagdaanan ka with your toxic family, so matuto ka na. Now, may mga pinagdaanan ka this past few months, so matuto ka na. So, may mga bagay na kailangan mong pakakatandaan na para hindi na maulit yung ganun sistema, kailangan matuto ka mag-set ng boundary sa sarili mo na para hindi ka inaabuso nito. There's the King of Wands because the Hangman in reverse. So there's the Queen of Swords, there's something, a clear the boundaries. Dapat malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na yung magiging posibilidad. Kaya there's the King of Wands eh. Now look at the bigger picture. Lagi mong pakakatandaan ang magiging posibilidad na mangyayari at posibilidad na magaganap. Matalino ka, no? Maging matalino sa bawat desisyon. So kailangan lahat ng bagay na gagawin mo ay maaaring uh, yun yung magiging posibleng maganap at mangyari. Kaya kailangan maging aware po tayo sa mga decision and actions. And because there is something, guys, with the Knight of Swords, there's a success driver. Na may mga bagay talagang tatagumpay ka. May mga bagay na magliliwanag dito. Liliwanag ang yung mga um, bagay-bagay sa paligid mo. Kailangan mo maging matatag, no? Tapusin ang mga bagay na kailangan tapusin na nakakasama pagdating sa iyong resource of income or finances. Now, there's a Six of Pentacles. Magtutuloy-tuloy na about sa finances. Matuto ka makipag-collaborate, no? Makipag-connection or makipag-usap with your person. Now, there's a heart-to-heart conversation or there's something support and there's a giving receiving, no? Talagang there's something, a balance, no? And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka na, no? Sa sarili mo, sa ginagawa mo, no? And of course, um, maging wise ka na for this time, diba? Kasi nagkaroon ng self-sabotage, naging open ka. So, nagma- nagkamali ka na naman for the second time around, diba? And because there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success kung matututo ka na. Diba? Magiging matagumpay ka kung matututo ka na. Kung papakawalan at bibitaw mo yung nagbibigay pabigat, diba? Kumbaga, may mga bagay talaga na kailangan alisin at lisanin. What is additional messages? And because there's a Seven of Cups, something confusion, talagang ginugulo ka nito. Or maaaring silang mga parte ng eksena mo na magpapagulo sa eksena mo. Diba? Maaaring, kumbaga kaya siguro nangyari yan sa buhay mo, no? Kaya yan nangyari yan ay kailangan mo matuto, no? From those toxic family, sinasabi sa'yo dito na hindi ka mag-uunlad kung um, sila yung magiging priorities mo. So, you need to be wise. Na kailangan mo maging matalino this time. No, kail- there's a lot of opportunity coming in, pero napapalitan to ng confusion. Naguguluhan ka. No, hindi mo alam kung anong uunahin mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo, ganito, ganyan. Hanggang sa hindi ka na umunlad. No, hanggang sa hindi ka na lumago. No, dahil sa maling pagtulong. No, hindi mo sila tinutulungan ng the way na parang binibigyan mo sila ng reason para maging tamad. So, ganun siya. So, for the outcome, guys, For the outcome, there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na. Na unti-unti ka na makakaraos, makakabangon. No? The change is coming. Talagang pagbabago ay paparating. And there's the Sun card, see? Binibigyan liwanag, no, ang mga kaganapan sa buhay mo with the positive changes, no? Positive way. Talagang tinapos na. No? Tinapos na, sinasabi sa'yo, maging secure ka na. No? Sa, para maresolve at matapos na yan, kailangan mo mag-decision with the Two of Swords. No, nahihirapan ka mag-decide but you need to listen to your inner voice. No, kailangan mo makinig sa iyong gabay. No, and of course, there's a Justice card. Huwag ka mag-alala, there's a karma. Ano man yung bagay na gagawin mo, kumbaga babalik sa'yo. At the same time, kumbaga sinasabi niya, may hustisya. No? There's a truth and clarity. There is a balance. No, there's the Fool card for a leap of faith. No, sinusubukan din ang pananampalataya. Tiwala mo kung hanggang sa katatag at hanggang sa paniniwala mo sa sarili mo. There's a new beginning coming in. Spread your wings to fly. Kasi hindi ka makakalipad kung, kung um, titignan mo sila at um, kumbaga kokontrolin ka nila. So, you need to to do something on your own, no? Kumbaga may pakpak ka dito na maaaring um, magsilbing um, daan para sa pag-unlad mo. Paano? Paano ka makakalipad kung hinahadlangan ng mga tao sa paligid mo at dinadalan ka ng mga bagahe, no? Mahihirapan ka sa pag-angat at pag-unlad nito. Ganun yon. And of course, there's something, guys, with the Four of Pentacles. So this is something is saving money. See? Proteksyonan mo na ngayon ang pinaghirapan mo. No, at the end of the time, walang ibang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. This is something, guys, with a moving forward. Kailangan mo magpatuloy nang walang kinakatakutan, walang takot at pangamba. And there is a the power of the deck with the Ace of Swords, something breakthrough. Bigyan liwanag ang iyong isipan sa lahat ng posibilidad. So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, guys. So let's see, pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan. So there's a judgment for a wake-up call. No? Kumbaga ito yung panahon, pagkakataon para mamulat ka na. No, magising ka sa katotohanan na how to control and manage your resource of income and finances. There's an Empress card for revert. Disconnect from the world. So, kailangan mo na makawala sa mundong ginagalawan mo. Now, there's a strength with a confidence. So, kailangan mo lakasan ang loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo ang takot at pangamba mo. There's a five of one C. May mga com- complication, competitors. May mga bagay na nagbibigay negatibo dito. You need to be um, protect, uh, you need to be um, Kumbaga, uh, you need to be protect yourself, no? Ganon. And of course, there is something the Emperor, be mature enough and being grounded. Maging mature ka, no? Kumbaga, kontrolin mo yung mga bagay na kaya mong kontrolin. No? Kasi may mga bagay dito, guys, na magbibigay negatibo. No? May mga bagay na magbibigay ng hadlang sa'yo para sa pag-unlad mo. Maging mature ka. Huwag kang didepende sa mga tao na to dahil hindi ka magtatagumpay. So, kumbaga may paalala sa'yo pagdating sa finances eh, no? Kaya kailangan mo mag-disconnect from the world. Kailangan mo ng decision on your own. No, you have authority, no? To use it. And because there's another one for a slow and steady. Diba? Manatiling kang kalmado. Gawin mo yung mga bagay na karapat dapat mong gawin. Additional messages pagdating tayo sa love life, there's a Ten of Cups with a happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka na dito. And of course, there's a Temperance with a perfect timing. So, unti-unti nang hihilom, no? Gagaling ang iyong mga karamdaman at ang iyong mga nararamdaman. And there's an Ace of Swords, something breakthrough, diba? And the Ace of Swords, something a new plan. Dito papasok ang mga bagong plano, proyekto, no? Idea. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo. No, lahat ng bagay na gagawin mo pagdating sa pag-ibig relasyon ay maaaring makakamtan mo ito. No? There's the Lovers. Talaga magkakaroon ka ng long-term success. And of course, a uh, long-term partner. There's the World. No? Babaguhin ito ang mundo mo. Maaaring some of you, kailangan nyo talaga mag-travel. No? Para mag magkaroon kayo ng unwind. No? Para ma-refresh ang utak nyo. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa kalusugan mo, so there's a Seven of Swords with the sneakiness, there's, there's a cheating lying on you. No, maraming tao sa paligid mo na maaaring nagsisinungaling behind your back. So just being aware, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. And there's a Hierophant for lesson learned. So kailangan mo matuto. No, maraming mga hidden agenda dyan. So kailangan magtitiwala sa sarili mo. There's an inner intuition and inner voice. So may gabay kang tumutulong sa'yo, no, at bumubulong sa'yo, no, may mag-ingat ka. There's a Ten of Swords with the sabotage, betrayal, and there's a betrayal. Talagang may tumatraydor sa'yo at gumagawa ng karamdaman sa'yo. See, there's a devil card. I told you. Diba? Ginagawan ka ng karamdaman dito para hindi ka makapagtrabaho at hindi ka makapag-earn ng pera. No, maaaring meron dito sumasabotahe sa'yo para um, hindi ka umunlad, no? I think this is something a toxic family or toxic friends. I think this is something a toxic family. And there's a star card, healing and recovery, no? Kumbaga, there's a something, the star represents a dream coming true, and the Nine of Pentacles, maging uh, manatili kang kalmado, wag kang agresibo. Pag nalaman mo to, no, proteksyonan mo ang sarili mo laban sa kanila. Kaya there's something, the Five of Wands, may nagbibigay komplikasyon eh. Sino? Part ng family mo yan. Na maaaring sila yung nagbibigay komplikasyon, nagbibigay hadlang sa pag-unlad mo pagdating sa finances, no? And there's a part of the deck with the Nine of Cups. There's, there's an offer.
Maraming offer pa paparating sa'yo. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating with the magical for messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. Now, kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na na magiging tanong mo at nakapili ka na magiging sagot mo within one, two, or three, tatlo lamang po ha, kasi nagulat ako, may eight, may seven, may five. Tatlo lang ba ang number na pipiliin nyo? Natatawa talaga ako pag nababasa ko yung comment. Then of course, guys, comment down below kung ano number na pili nyo. No? Then of course, kapag nakapili na kayo, sa dulo ng reading na to, doon nyo malalaman ang sagot, no? Sa inyong katanungan. And of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, let's see what is additional messages, advices sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. Na. Let's see what is the magical prayer messages represent what. So let's see, there's something in summer. Ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo with the summertime. And there's an affirmation, always being positive and just being optimistic. Manatiling positibo, no? Sa lahat ng bagay na gagawin mo, nang sa ganun maging uh, maganda ang kalalabasan nito. And there's the sun. Yung, maaaring ikaw yung uh, nag-iisang anak na lalaki or anak na lalaki. Or by maaaring may anak na lalaki, no? And there's a new home, sabi ko na eh, na magkakaroon ka talaga ng bagong bahay. Ito yung sinasabi, kailangan nyo mag-disconnect from the world. No, kailangan nyo talagang lumisan, umalis, magbago ng lugar, sitwasyon, environment. So let's see what is the yin and yang oracle card. So there's a north node with a purpose. No, kumbaga sinasabi dito, malalaman mo na yung purpose mo sa buhay. And there's a deception with the temptation. See? Yung mga tukso, tuso, kailangan mag-ingat ka. There, there's a spring, there's a blossoming. May paglago ng finances. Mag-ingat ka, no, sa mga, mga lalapit na tukso sa'yo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. So let's see what is the romance idea for, uh, for a miss, uh, for synchronicities. So there's a journey, babaguhin talaga yung tadhana mo. No, there's a journey, marami kang pagba, marami ka pang bagay na mararanasan at mapagdadaanan. And there's trust. So kailangan nyo magtiwala with the perfect timing. And there's a wisdom, enlightenment, bibigyan ng pasilip. There's a something and all na nag-represent something inside, the messages for you. Nabibigyan ka ng kaliwanagan. Oh, wow. So let's see what is the synchronicities represent what. And there's a meaning for love. Talagang there is a signs of mm, a love talaga, no? May pag-ibig talaga na aring na namumutangi dito. And there's something a creep, keeping secrets and lies. So may mga kasinungaling maaring pinipilit itago.
What is additional messages for Archangel Michael messages? And of course, innocence. No, may mga bagay na inosente ka. No, may mga bagay na hindi mo pa lubos na naunawaan what's going on. No, may mga bagay na nangangapa ka pa hanggang ngayon. For Jesus Loving Quote said, pray always. So, kailangan mo magdasal palagi para mailagay ka sa tamang landasin. No, humingi ka ng gabay, patawad sa iyong mga kasalanan at magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob sa iyo araw-araw. And Money Move Oracle deck represent with the many choices. Marami kang bagay na pagpipilian pa dito. Now, look at all your options. Opportunities are abound when you are in the in dilemma. All roads lead to Rome. See? Maraming opportunities na mismong babagsak mismo sa harapan mo, no, kapag ito'y bagay na kailangan mo. Diba? And there's a twenty-one twelve represent with it's up to you. Nasa sayo na yan. No, even it seems like you're not may, making any, any meaningful, meaningful progress. Things are moving in the right directions. If you see this number, it's a sign that everything will work out in your favor. All your dreams will con will come through soon. See? No, may mga bagay na sa sa'yo yan. Matutupad mo yung mga pangarap mo, kailangan mo muna tutukan kung ano ba talagang priorities mo. Wala ka man nakikita ngayon pagbabago, pero tandaan mo, no, nasa tamang direction ka. No, hindi mo man nararamdaman mga eksena ngayon, tandaan mo, may magandang kahihinatnan niyang ginagawa mo. And there's a clarifying for a love situation. My God, sinisip mo na naman si Watashi. So let's see, guys. So there's something you lay to rest. See, let go of the lingering dispute and make peace together. See, pakawalan mo yung mga bagay na nagpapagulo sa utak mo. No, nag, kumbaga, bigyan mo ng kapayapaan ng sarili mo at ng isa't isa. Diba? Marami kang tanong na unti-unti nang ma mauunawaan mo. There's a shadow work represent what? Okay, guys, let's see here. From the shadow work represent with um sharing illusions, the reality, honesty, and self-love. The first step is awareness and the second is acceptance. See, may mga bagay talaga na kailangan pag-ingatan. At may mga bagay na kailangan mong tanggapin ng katotohanan. Ganon talaga ang realidad ng buhay. Diba? Okay. So let's see what is the clarifying for a life situation.
For clarifying for a life situation, represent with a peak reach. Uh-huh. Celebrate your achievement and the savor and the triumph of your ascent, for you've climbed high and earned your view. Diba? Makikita mo, no, kung saan na, na, saan na ang narating mo, no? At mag-celebrate ka kung ano man yung bagay na nakamit mo. Makikita mo na parang ang layo-layo mo na sa dating ikaw. Sa buhay mo, ang layo-layo na sa mga pinagdaanan mo sa buhay na ngayon, andyan ka na sa rurok ng tagumpay. So let's see what is the what lies beneath with the future. Represent with a caution, babala at paalala, diba? Mag-ingat ka sa mga landasin, mga bagay na gagawin mo nang hindi ka magsisi sa huli. Pag may babala, mag-ingat at minsan huwag mong ituloy kung ano man yung bagay o plano mo. And there's a part of the light represent what? Let's see, alamin na natin magiging um, liwanag na sa iyong uh, buhay. And return to the heart, no? Kumbaga bumalik ka sa mismong pinanggagalingan ng puso mo. Na talagang ang puso ang mananaig. No? Talaga kailangan niya ng pakikinggan mo. Makinig ka sa inner, inner voice and vibrations mo. I breath in the light and return to the essence of my soul. The present moment is stillness. I calm my thoughts and focus on my heart, where my true light and greatness reside. Here I find inner peace, reconnecting with the core of who I am. In that quiet, this uh, quiet space, I reconnect with the divine essence with me. Diba? Kumbaga dito mo makikita kung ano ba talaga kahulugan ng sarili mo, kahulugan ng pagmamahal mo, kahulugan ng sa uh, mga bagay na pinagdaanan mo, no? So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card yes or no, guys. So there's a yes. Now your dreams take flight, fluttering around busy. See, magiging matagumpay ka, ibaling mo ang sarili mo sa ibang bagay. No? Tutukan mo kung paano ka uunlad at paano ka lalago. At unti-unti mo na matutupad yung mga pangarap mo. No, huwag mo tutukan yung mga negatibo, tutukan mo ang mga positibo. There is a yes with the number two. Taking flight, uplifting, and peace with decision. Kailangan mo magdesisyon. Kung aalis ka, mangibang bansa ka, gawin mo. No, kung may mga bagay na gusto kang gawin, gawin mo. Na magkakaroon ka ng kapayapaan dito at tama ang desisyon mo, gawin mo na ngayon na. Number three, there is a yes. Your eyes are fully formed of seeing what the possible, no? Gamitin mo mata mo para maunti-unti mo masilayan ang totoong nilalaman nito. No, makikita mo ang posibilidad na mangyayari at magaganap. Alam mo ang mga bagay na totoo at hindi totoo. Huwag ka magbulag-bulagan. So guys, this is um a special gabay for the month of August five hanggang August eleven for the sign of For the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the next. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads na may pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Guys, and of course, um, if you want to order the, ng ating Evil Eye and of course Tiger Eye to boost your confidence, at the same time, ang Evil Eye nag, oh, nagbibigay po siya ng um, protections din at the same time sa mga inggitera, no? At yung mga evil plan, no? Yung mga um, humihiling ng mga kamalasan na mag- mapunta sa atin, no? Makakatulong yan sa inyo. Then of course, um, nandiyan po yung link down sa description box. Click nyo lang yan at mag-order kayo if you want to avail po. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.